Magandang araw po sa ating mga kaperlas, sa ating mga kababayan at sa ating mga O F W sa mga buong mundo. Uh, meron lang po tayong uh, random thoughts nung pangyayari kay Tatay Digong nung pag-aresto niya. Hindi po ba yung government officials natin or yung sa gobyerno natin sa pangyayaring ito, dapat nandun sila sa gitna? They should be in the middle. Bakit? Kasi hindi sila yung biktima at hindi din sila yung inaccuse. So para ma-resolve ba ito, dapat mayroong nagpapagitna. At yung government, dapat yun yung trabaho nila. Pero ang nangyayari nga, nung pag-arrest ni Tatay Digong, ang, pang- ang tanong doon, kung mayroon ba silang nalabag doon sa batas. Kasi mayroon po tayong, di ba, mayroon naman tayong karapatang pangtao. So katulad nung tama ba yung lugar na dinalhan nila ni Tatay Digong? At nung naghingi si Tatay Digong na uh, sana ipagpaliban, pagpabukas, or yung nagtanong siya uh, tungkol na hintayin niya yung lawyer niya, yung anak niya, pero hindi pinagbigyan, hindi pinapasok. So is it tama ba yung ginawa ng ano natin, government officials? At pangalawa, bakit sila pa mismo ang nag uh, provide ng financial sa paghatid ni Tatay Digong papuntang The Hague? Diba? This should be as as a government, ikaw sa sarili natin meron tayong sovereignty, so we should this should be in the middle. So pakinggan po yung both side para kung ano yung maresolba natin. Kasi sabi nga ni uh, Miriam, uh, Senator Miriam Defensor, yung I C C, they're just the last option natin. Kasi yung gov- yung yung uh, saligang batas natin, they are functioning well. At bakit ganoon yung nangyayari, di ba? So supposed to be, uh, kung iano natin yung sa side ni Tatay Digong, dapat pinakinggan din sana ng mga kapulisan. Like for example, sabi niya ano yung right ni Tatay Digong. Pero ang issue kasi doon, bakit kasi nila minadali na agad-agad dinala kaagad sa uh, mga banyaga? So yun yung malaking katanungan eh, na hindi um, katanggap-tanggap ng sambayanang Pilipino. Kaya uh, maraming nagluluksa at maraming nasasaktan sa mga pangyayari. At sana po ito ay matuldukan na, at kung may pagkakamali man, sana may mananagot. Magandang araw po sa ating lahat.